What's up, magandang people? O so mga kaibigan, nandito na naman tayo ha. Ah, una sa lahat, magandang tanghali sa inyo mga kaibigan. Nandito na naman ho kami, nagbabalik sa Facebook channel ni Sammy Villar po, ah, sa YouTube T V. Ah, ngayon nandito po siya para pakinggan natin yung ah, pangalawang kwento kasi kahapon mga kaibigan medyo maba- maiksi lang yung kwento namin. Pero ngayon kaibigan, pakinggan natin yung pangalawang kwento niya ngayon sa ah, kapwa nating manggagawang workers. Nandito po siya kaibigan, no? Pasok!
Okay po. Magandang tanghali po sa inyo lahat po. Ah, dito naman ako po, si DepungolTV sa YouTube. Ah, ang channel ko po, sa page ko po, sa ah, Facebook account ay Sunny Villar po. Ito ang, hindi ko nga alam kung saan ako magsisimula nito. Pero sa katutuusin lang ay ang construction worker na minamaliit ng karamihan o kalahatan. Ito ang masasabi ko sa inyo. Oo, construction worker kami. Pero may silbi kami sa taong bayan. Gagawin namin ang lahat ito para kami ay makatulong sa aming kapwa-tao. Oo, kami ay construction worker. Pero may respeto kami sa aming sarili at sa kapwa-tao. Oo, construction worker kami. Pero ang pangarap namin ay tutuparin namin na makatulong sa bayan. Oo, construction worker kami. Pero gagawin namin ang lahat na makakaya na, maba, na mabubuhay lang ang aming pamilya at saka anak. Oo, construction worker kami. Minamaliit ninyo, pero hindi nyo alam. Pag nakatayo ang bahay nyo, building, condo, o ano pang uh, matitirhan nyo, makatulog kayo ng mahimbing. Pero kung wala ang construction worker, ang matatawag sa inyo, ha, sa saan kayo pupulitin, pupulitin, kundi sa kadamuhan, ano ang tawag sa inyo? Pusang gala, pusang daga, ahas, asong gala, o kung ano-ano pang na klaseng hayop. Kaya huwag ninyong maliitin ang construction worker. Ang masasabi ko lang sa inyo guys, sa lahat na nakarating itong amin sa, sa pagsasalita sa social media, saludo ako sa construction worker. Ito, ah, pababa tayo. Saludo ako sa construction worker dahil ang construction worker, kung wala sila, wala ang lahat na nakatayo, walang makakatulog sa kahit saan na bahay o building, condo, wala.
Kaya respetuhin natin ang construction worker kahit mababa lang ang posisyon, pero ang puso may posisyon bilang twin, uh, bilang uh, ginto na twenty-four carats i-compare sa iba na hindi na sa posisyon na nila pero fourteen carats lang ang nasa puso nila. Iba tayo, mga construction worker. Saludo ako sa inyo sa lahat-lahat na oras. Basta construction worker, believe ako sa inyo. Okay. Guys, ikaw, uh, bro, Dodong, ano ang masasabi mo?
Ah, ah, hello mga guys, unang-una, ah, sa lahat ng mga nasabi ng aking kaibigan na si Depungol, ah, si Sammy Villar ng ah, YouTube channel niya sa Facebook T V, napakaganda pakinggan guys yung mga sinasabi niya dahil ho naman po ay para sa akin, isa ding manggagawang ah, construction worker. Ah, siyempre po, eh, dito ko rin po kasi binubuhay yung pamilya ko. Eh, so dapat ta- kung ano man ang nakikita nyo sa manggagawang construction, sa mga workers, o kung ano man ang posisyon, dapat nagiging pantay na lang ho tayo. Kasi ganito ho kasi, sa posisyon natin, kung mataas ka man o mababa ka man, basta pantay lang tayo pagdating sa trabaho. Kasi pareho tayo sinasahuran. Hindi yung sinasabi nila kaibigan na kung nyari kaibigan, may example lang kaibigan, may isang babae na niligawan ng isang construction worker kaibigan.
Yes po.
Tapos pag sabi ng babae na gusto mo ako ligawan, ano ba trabaho mo?
Oh, yes po.
So kaibigan, open kaibigan, sasabihin nila na ako ho eh, tapat lang po ako, aminado ako sa trabaho ko, eh, isa lang po akong manggagawang construction worker.
Construction worker.
Tapos kaibigan, ganyan no. Ha? Ikaw isang construction worker, nako. Hit sa akin yung mga ganyan kasi ayaw ko ng mga construction worker kasi uh, napakababang level lang sila sa kumpara sa level ko kasi ako may pinag-aralan. Dahil ako may pinag-aralan, so ang level ko rin ay sa may, may pinag-aralan din. Ayaw ko ng construction worker kasi mababang level lang yan.
Opo.
Pero kaibigan, sasabihin ko sa inyo, sa lahat ng nakikinig dyan at nakakapanood sa aking uh, gamayng suporta sa aking kaibigan na si Depungol, uh, sasabihin ko sa inyo na hindi lahat ng mga construction worker ay ibababa nyo dahil kung wala kami, wala kayo sa isang posisyon. Sabihin na lang natin mga kaibigan, ikaw ay isang uh, call center. So call center ka kaibigan. Ngayon gagawa ako ng building, isa akong construction worker. Eh kung wala kami mga construction worker, eh makakapasok ka ba bilang call center? Kasi sa tingin ko mga kaibigan, walang call center na tinatayo dyan sa mga damuhan na yan mga kaibigan.
Opo.
Kundi sa mga, uh, especially sa mga sa magandang building talaga kaibigan. Tulad yan kaibigan, no? Uh, itutok mo nga yung building na yan. Yan. Yan kaibigan, yung tinatayo namin kaibigan, ah, isang kondo yan sa call center dito sa ah, anong lugar to, no? Bali Techno Hub kaibigan.
Oh, no, bale, Techno Hub.
Ito'y ito'y project dito kaibigan, ito'y private na ah, lugar kaibigan. Dito ho kami nagtatayo ng building ngayon. Kaya ipapakita namin sa inyo na itong tinatayo namin ay para din to sa inyo kasi kayo po ay isang call center o kung ano man kayo. Kaya ho, mga kaibigan, pasalamatan niyo ho yung mga sinasabi ko o kung ibabas niyo man ako, okay lang, wala akong magagawa. Basta pagdating sa amin kaibigan, isa kaming napakamarangal na trabahador bilang construction worker kaibigan. So kaibigan, tutok na lang kayo sa susunod namin na mga ah, mga Facebook na uh, may pa, may oh, subaybayan niyo yung Facebook channel namin na sa kay DepungolTV, sa kay Sammy Villar po.
So, ah, subaybayan. Subaybayan nyo na lang po ang channel. Opo.
Uh, sa pangatlo naming uh, makikita nyo kami o hindi man bukas o sa sunod na mga araw. Basta oh, kaibigan, magandang tanghali po sa inyong lahat.
Araw. Tanghali na po. Anong araw ngayon?
Uh, uh, Martes ho kaibigan, Martes.
Petsa nga ano?
Ah, uh, hindi ko matandaan kung anong petsa ngayon kaibigan eh.
<laughs>
Te, teka lang kaibigan eh, medyo limot kaibigan. Ah, uh, kaibigan, ah, uh, June four, twenty twenty-four, June three.
Ah, June four. Kahapon, June three. Okay, June three kahapon. At ngayon sa June four kami. Ah, araw ng Martes.
Oh.
Okay, araw ng Martes. Ito lang mga guys, ang masasabi ko lang, ah, lalo na, na nagmahal tayo, eh baka ayaw ng ibang babae, okay lang, single man, ah, single dad naman ako eh.
Oh.
Walang problema naman yun. Ha.
<laughs> Ah,
Hanggang dito lang muna kami. Bukas may episode pa rito na para sa inyo bukas na amin eh, ipagpatuloy na ah, construction story. Ah, anuhin lang ninyo. Ah, eh, subaybayan lang ninyo. Hanggang dito na lang po kami. Ah, Dodong, maraming salamat Dodong.
Dodong Ray, ah, Dodong Ray, ah, ng Facebook channel sa kay DepungolTV.
Yun, Dodong Reo. Ako po si Sunny Villar po.
Okay, magandang tanghali.
Okay.
Bye-bye.